Hello po and welcome back to Ate Shenna's T V Vlog. Ayan, kung nakikita nyo po, ayan, may rider tayo sa bahay kasi pinapakuha ko yung gamit ng pambaby kasi di kasya dun sa motor.
Kailangan ko yun ng tali. Hindi na.
Kaya, ayan po, may isang another na rider.
Si Jimar.
Ayan na po yung gamit. Andito na po kami ngayon kina Raymark. Ayan, dadala na lang po namin to dito sa kwarto. <laughs> Bit-bit. Dun mo lang sa may labas, Bea.
Nakaubad man ako.
Okay na yan. Meron pa dun?
Siya na ito lahat.
Hindi ba yung ka, ka ano pa, nasa box. Ayan, ah, naipasok ko na po yung mga gamit nung para sa baby namin. Ayan, nailagay ko na rin pala siya sa Tupperware na malaki. Ayan yung dalawa kung nakikita nyo. Nilagay ko siya dyan para hindi po maalikabukan kasi hindi ko muna siya ilalabas kasi four months pa po naman bago namin gamitin. Dito sa kabila yung higaan, tapos doon naman sa kabila yung mga essential needs. Tapos, andito sa kabila yung ano, yung parang stroller na diretso duyan. Ayan. Tsaka na namin siya ayusin sa mga damitan. Yung damit na pang baby dress, tsaka na lang namin lalagay para hindi po baga maalikabukan. Kasi nilaban ko na yun eh, para hindi na ako maglaba ulit. Ayan, uh, hello po and welcome back to Ate Shenna's T V Vlog. Ayan, andito po tayo ngayon kina Raymart kasi uh, pinadala na po natin yung mga gamit para dun sa bata kasi dito namin isasaral kasi dito naman po kami tutuloy kapag nanganak na ako. Uh, pinarider na lang po namin to kasi hindi, hindi kayang dalhin sa motor kaya pinahatid na lang po namin dito. Kahapon pa po kami na andito. Uh, dito po kami natulog kagabi. Tapos ngayon pinadala namin. Uh, kung napapanood niyo po, ano to eh, binag ko to, pinakita ko yung mga laman. Yung mga laman, yung essential, yung ibang kailangan. Marami pa siyang kulang pero tsaka na lang natin siya bibilhin kapag ano, kapag malapit na. Siguro kapag seven months, para eight, eight and nine months, hindi na tayo mamroblema. Magpapak na lang tayo ng hospital bag kasi uh, magbablog din po ako ng Pagpak ko ng hospital vlog, hospital vlog, hospital bag. Alam niyo po, hindi ko alam kung anong mga ilalagay dun. Kaya manonood lang din po ako sa YouTube kung ano yung mga dapat ilagay kapag pupunta na ng hospital. Meron ako ditong binili yung paliguan. Di ba pinakita ko na po, kung napanood niyo po dun sa una kong vlog, ah, pinakita ko na po ito. Kaso pag-deliver, nawala ata yung ano, yung mga tornilyo. Kaya namomroblema ako kung paano to anuhin. Ito oh. Na ano kasi siya na nagaganon, itutulak mo lang. Ayan. Kasi goma naman po siya eh. Ayan, ganito yung kalalabasan niya. Ang problema ko, nawala yung tornilyo. Kasi may paa to eh, may ikakabit kang paa dito. Dito parte, kasi ayan may bilog. Ayan. Diyan mo ilalagay. Ito yung mga gamit niya. Kaso paano ko na siya ilalagay kung wala ng tornilyo? Siguro nahulog sa ano, rider o nahulog sa daan. Ayan, ililigpit ko na muna po ito dito. Yung mga damit nalabhan ko man na bago ko po siya sinaray or ano ba ang Tagalog ng sinaray? Basta sinaray. Bago ko siya initis, nilabhan ko na siya, tapos tiniklop ko na siya, tapos pinasok ko na siya dito. Lahat ng, ng damit at saka yung ibang gamit na nabili ko, andito na. Tapos ito, sineparate ko na lang kasi hindi na kasya dun sa dalawang binili kong lagayan. Tapos doon naman sa isa, yung mga higaan niya para hindi maalikabok po baga pag ano. Tapos ito, sa may bandang kaliwa ko, ito yung kahon, yung three in one, stroller, duyan. Tapos, ano ba nakalagay? Basta three in one po to. Ah, ano, tsaka na namin yan i-assemble kapag malapit na. Kasi kapag in-assemble namin ngayon, baka pagdating man lang ng aking panganganak ay madumi na tsaka maalikabok na. Kaya tsaka na muna. Binuksan na namin siya pero binalik din namin sa box para hindi po madumihan kaagad. Dapat kahapon, dala na namin sana ito. Kaso lang hindi kami nagkasya. Kaya hindi kaya. Kaya ngayon na lang namin pinadala. Ah, dito nga po pala kami natulog kasi si Bombay bad trip na naman. Ah, wala naman sa mood. Muntikan niya nang hampasin ng tambo yung tiyan ko. Buti at nakaharang yung lapi kong <laughs> gano'n. Nakaharang yung lapi ko. Tapos yung kamay ko nakaharang. Kasi po nagsisingil siya ng utang. Sinisingil niya ako, may utang po kasi ako sa kanya ng tatlong libo. At binili ko nga nung gamot niya nung na-short ako. <clears throat> Tapos sabi ko, tsaka niya na ako, tsaka na ako mabayad.
Eh kaso, kagabi, gusto akong singilin at may bibilin daw siya. Ang pala, nagsisingil kasi ipapautang niya, may gustong umutang. Tapos ipapautang niya lang din. Kaya hindi ko po siya binabayaran. Sabi ko, babayaran kita pero i-grocery mo, sasamahan kita. Ay, ayaw niya. Ibigay, ibigay ko daw ng pera. Sabi ko, hindi ko ibibigay sa'yo kasi ipapautang mo lang din. Kaya nakipagmatigasan po kung hindi ko sa kanya binigay. Ayun, nagalit, nagkuha ng tambo. Tapos sabi ay, pag hindi ko daw binigay, hahampasin ko daw yung tiyan niya, ay hahampasin ko daw yung, hahampasin niya daw yung tiyan ko. Kaya ako naman, todo, todo sangga. Tapos pinagda ko siyang sabihan na, babayaran kita, pero sasamahan kita kung ano ang bibilhin mo. Tapos, ano yan, ay, hindi na daw siya mapautang. Yun ang sinasabi niya sa akin. Pero maalam ako, marami na naman pautang sa labas, kaya hindi ko po siya binabayaran. Kasi ang pautang niya po sa labas ay halos five K, kung kani-kanino. May limandaan, may nine hundred, may two hundred, may three hundred. Basta marami po iba-iba. Tapos, nung isang araw, nagpunta siyang barangay, hindi namin alam. Ang nagsabi lang sa amin yung kapitbahay namin na nagpabarangay daw si Bombay kasi ayaw daw magbayad ng utang ng mga, ano, ng mga may utang sa kanya. Sabi ko, tapos nag, kaya po pala siya nagsusumbong kahapon na, ano, na may inaway daw siya sa labas at ayaw daw magbayad. Sabi ko kasi pautang ka ng pautang. Imbis wala kang problema. Hindi at nagayaw kang pautang kasi po si Bombay, unting bola-bola mo lang, bibigay na yan, bibigyan ka na niyan. Bay, ganito, tutubuan ko na lang yung isang daan mo, lagay natin one twenty, tutubuan ko na lang. Ay, mabigay na po yan. Tapos, pag sisingilin naman, eh si Bombay po, pag nag-utang ka kay Bombay, minuminuto ang singil niyan. Ba, nag-utang ka ngayon, bukas sisingilin ka niyan, bukas ng umaga. Pag hapon na nagkita kayo, sisingilin ka na naman yan. Kaya, yung po bagang mariringit ka kapag nag-utang ka sa kanya. Kaya hindi ko po binigay sa kanya yung three K niya. Ayun, nagalit. Sabi ko ay, kung may kailangan ka, uh, sabihin mo kung ano at bibilhin. Hindi yung sismasingil ka ng three K para ipautang mo lang sa iba. Kung hindi ka nanghihinayang sa pera, buti at mar- kung marunong magbayad yung ano, yung mga pinapautang mo. Nagpunta po sila, nagpunta po siya daw kay Lula. Nagsumbong. Tapos may dala siyang listahan, nagpalista daw siya dun sa labas. Ah, yung mga pautang, ang dami. Tapos nagpunta siya kay Lola, nagsumbong. Sinamahan siya ni Lola sa barangay.
Para i-report yung may mga utang sa kanya. Tapos pinun- yung tatlong may utang sa kanya, pinunta nila sa bahay. Kaso parehas walang tao. Kaya sabi ko, kawasa Lula. Tapos nagpunta po si Lula sa bahay. Sabi ko, kawasa la nagampautang, hindi namin alam. Maalam kami, wala ng pera. Halimbawa, kahapon, nang mayroon siyang dalawang libo, pagka umaga wala na. Tinatanong namin kung nasaan, hindi nasalita. Tapos malalaman namin sa iba na nasa utangan na pala. Malaki po ang mga pautang ni Bombay, may isang libo, may nine hundred, may limandaan. Tapos babayaran siya. Okay lang po sana kung nabayad ng maayos. Kaso babayaran siya pa isa-isang daan. Isang daan muna, tsaka na yung kulang. Tapos yung iba naman, next month na lang, puro next month, next month, inaabot na ng buwan. Meron nga po sa kanya may utang na halos buwan na, December pa. Tapos hanggang ngayon, siguro singkwenta pala yung nababayad. Kaya sabi ko po sa kanya, sabi po, nagalit po si Lola, inaabuso daw yung ano, yung kalagayan ni Bombay, eh, alam na nilang ganyan. Sabi ko po, kawasa man si Bombay nabigay. Kaya, yun po ang dahilan kung <laughs> bakit, kung bakit dito kami natulog kagabi. Kasi ang ingay ni Bombay, hindi siya nagpapaawat. Hindi siya nagpapapigil hanggat hindi ko binibigay yung tatlong libo niya. Tapos, kahapon ng gabi, bago kami umalis, binigay ko na. Binayaran ko na siya. Kasi ang, ang ingay. Nagwawala na naman dun sa bahay, hindi naman napipigil. Nahanap ko na po pala yung ano, <laughs> na nakalagay lang pala siya sa loob nito, hindi ko napansin. Kaya ngayon, ikakabit ko na siya kasi natitiklop naman po siya. Ayan pala, oh, maliit lang oh. Kaya nasa bahay po siya ngayon, kasama niya si Madeline. Kasi Madeline po, ang pasensya nun ay five percent lang ang pasensya nun. Kung hindi po kami nag-alis dun, siguro nagapang ingay yun, nagapang papansin, kung ano-ano. Kaya inalisan muna po namin para matahimik. Hindi ko talaga nakukuha kung paano, kung paano siya i-assemble. Walang manual. Wala tayong masusunod na ano. Siguro tsaka ko na lang siya i-assemble. Hindi ko talaga alam eh. Pero pwede naman wag na siyang lagyan ng ano paa. Pwede na siyang ganito kasi na komportable naman. Hindi naman po natutumba or nagegewang-gewang.
Kasi hindi ko makuha kung paano eh. Tatry ko to mamaya. Pero mamaya po, uh, pakatapos namin iligpit to at saka pakatapos ni Raymart ng ginagawa niya sa labas, uh, uwi na rin po kami, tapos sa bahay na rin po kami matutulog mamaya. Pero bago yun, mamamalengke muna kami para pagdating namin ay makapagluto na. Sigurado aabangan kami ni Bombay kasi magano naman yung dada ng kung ano-ano. Ang ginagawa ko po, hindi ko na lang pinapansin. Kahit sobrang papansin niya, halimbawa hindi ko siya pinapansin. Halimbawa, kung andito magkatabi kami, tapos aalis na lang ako. Tapos ang gagawin niya, susunod yan sa akin, tapos doon na, na pupunta sa harap ko, magano naman doon kung ano-ano. Talaga po siyang papansin, kaya sabi ko sa mga kapatid ko, huwag niyo lang pansinin. Kasi pag pinapansin, mas nalala. Deadmahin niyo na lang, hayaan niyo na lang, huwag niyo nang anuhin. Halimbawa, mabukas kaming T V, kukunin niya yung remote, papatayin. Ihahayaan na lang namin. Hayaan mo na kaysa lumala pa ang sitwasyon. Ayan po, ah, hanggang dito na lang muna po at magpapaalam na muna po tayo kasi ililigpit ko na muna itong mga gamit. At maraming maraming salamat po muna sa lahat ng Ate Shenna's viewers and subscriber. Thank you po sa inyong suporta. Ayan, maraming salamat po and God bless. Ayan po, akauwi lang namin. Ayan. Uwi na kami, gabi na, anong oras na. Tapos ayan si Bombay, oh. Sinumpong daw, matigas kasing masyado ang ulo. Ayaw po kasi uminom ng gamot at gusto pera. Kaya ayan. Yan ang napapala niya pag di siya sumusunod.